Bumalik na naman si Putin sa pangangaso. Naghahanap ng bagong tao para sa kanyang makinaryang pandigma. Noong Setyembre dalawampu't siyam, pumirma si Vladimir Putin ng bagong kautusan na nag-uutos sa isang daan tatlumpu't apat na libong Rusong mag-report para sa sapilitang serbisyo militar. Mula Oktubre isa hanggang Disyembre tatlumpu't isa, ipapatawag ang mga lalaking labing walo tatlumpu na wala pa sa reserba para magpalista. Sa totoo, walang magboboluntaryo. Sa halip, ang malamang na mangyari ay gagamitin ng mga autoridad ng Russia ang pagdakip sa mga kabataang lalaki sa mga kalye ng lungsod, mula sa mga apartment, at kahit sa kanilang mga pinagtatrabahuhan. Parang kinikidnap nila ang sarili nilang mamamayan para lang maabot ang recruitment target. Kapag nagtagumpay, magiging matagumpay din ang recruitment drive ngayong taon. Pinakamalaking sapilitang conscription ng Russia sa halos isang dekada. Opisyal, ginagarantiyahan ng sariling konstitusyon ng Russia na ang mga conscript na ito ay dapat maglingkod lamang ng isang taon at mahigpit na sa loob lang ng mga hangganan ng bansa, malayo sa anumang aktibong labanan. Pero kung mauulit ang kasaysayan, at kadalasan nga ay nangyayari ito, maaaring matagpuan ng mga lalaking ito ang kanilang sarili na umiiwas sa mga bala sa gitna ng gulo, tulad ng napakaraming recruit bago sila. Sa video na ito, ilalantad natin kung paano tuluyang bumagsak sa pinakamababa ang militar ng Russia. Bakit tinatanggihan ng mga lalaking Ruso ang mataas na sahod, signing bonus, at pangakong walang hanggang vodka para makaiwas sa hukbo ni Putin? At higit sa lahat, makikita mo na hindi lang kakulangan sa kakayahan o katangahan ng mga sundalo nito ang dahilan kung bakit nadadala ang Russia sa pagkatalo. Makikita mo kung paano sinabotahe ng pamahalaang Ruso ang sarili nitong hukbo. Inilalagay sa panganib ang sarili nilang tao at ginawang tiyak ang pagkatalo. Simula tag-init, lampas isa milyong casualty at mahigit dalawang daan at limampung libong sundalong Ruso ang namatay mula nang magsimula ang pananakop. Hanggang ngayon, sinusubukan pa rin ni Putin hikayatin ang daan-daang libong kabataang lalaking Ruso na iwan ang kanilang buhay, pumunta, lumaban, at mamatay sa digmaang tila hindi na kayang mapanalo. Simula dalawang libo at dalawamput lima lumala ang labanan kaya halos di na kailangan magpaputok ang mga sundalong Ukranyano. Libo-libong sundalong Ruso ang namamatay linggo-linggo dahil sa kapabayaan at kawalang kakayahan ng kanilang mga kumander. Sobrang sama ng kalagayan ng militar ng Rusya, kaya napipilitan ang bagong recruit na bumili ng sariling kagamitan sa nakalipas na dalawang taon. Tinutukoy natin dito ang mga pangunahing kailangan: bota, medyas, maiinit na panloob, at body armor. Lahat ng mga bagay na hindi kayang ibigay o sadyang ayaw ibigay ng Kremlin dahil sobrang lala ng sitwasyon. May mga conscript na bumibili ng sariling gamit bago ma-enlist dahil alam nilang walang makukuha sa hukbo. Noong dalawang libo at dalawamput dalawa, tumaas ng dalawampung beses ang presyo ng bulletproof vest kumpara bago ang digmaan. Ang isang fifth grade na vest na nagkakahalaga ng pitong libong rubles noong Enero ay umabot sa hindi kapani-paniwalang isang daan at tatlumpu't limang libong rubles pagsapit ng katapusan ng taon. Ngayon, mas malala pa dahil ang bulletproof vest na binibigay ng gobyerno ng Russia ay kadalasan palang murang karton lang na isiniksik sa tela imbes na Kevlar. Napipilitan ang mga kabataan na gumastos ng malaki para makaligtas. Sa kasamaang palad, simula pa lang ito. Sa mga nakaraang taon, may mga sundalong Ruso na namatay sa lamig sa mga trintsera dahil hindi maayos ang winter gear na bigay ng gobyerno. Madalas itong nagkakalas agad kaya nalalantad ang tropa sa lamig at frostbite. Isipin mong ordinaryong lalaki ka, halos walang training, tapos ipadala ka, ipadala ka sa labanan gamit ang sirang kagamitan na mas delikado pa ang hypothermia at frostbite kaysa sa kalaban. Huwag kang umasa ng tulong pag nasugatan ka. Ang first aid kit ng mga sundalo ay madalas expired o walang laman, lalo na kung mabaril ang isang sundalong Ruso. Minsan, tampon lang ibinibigay sa kanila. Hindi tourniquet o malinis na benda. Oo, tama ang narinig mo. Mga tampon na ipinapasok sa sugat ng bala para pigilan ang pagdurugo. Pero minsan lumalala pa dahil nagiging bangungot ang pagkain. Ibinunyag ng mga ulat at video mula sa harapan ang pagkagutom ng mga sundalong Ruso sa kanilang trintsera. Madalas hindi dumarating ang supply convoy ng rasyon dahil sa korapsyon ng mga opisyal o problema sa lohistika. Kaya nagugutom ng ilang araw ang mga sundalo. Kadalasan, pag dumarating ang rasyon, expired na delata o amag na tinapay lang ito. Dahil sa pangangailangan, napipilitang maghanap ng makakain ang mga sundalo sa kalapit na baryo o abandonadong bahay. May ilan ding kumain ng aso, pusa, at daga para lang hindi magutom. At ang pinakamasaklap, isang lumabas na intercepted na ulat mula sa militar ng Ukraine ang nagbunyag ng isang nakakakilabot na insidente kung saan dahil sa kakulangan ng pagkain, napilitan ang mga sundalo na magkanibalismo. Isang sundalong Ruso na si Burlok di umano'y pinatay at kinain ang kapwa sundalo niyang si Foma sa loob ng dalawang linggong karumaldumal na pangyayari. Hindi namin kayang tiyakin ang pagiging totoo ng audio na ito at umaasa kaming peke lang ito para sa sangkatauhan. Sa kasamaang palad, hindi lang si Burlok ang kanibal sa mga sundalong Ruso sa unahan. Maliban sa mga pagpatay at krimen, sinadya ng Russia na ipadala ang mga nahatulang kanibal sa digmaan. Si Dmitry Milishev ay nahatulang kanibal at sinentensiyahan ng dalawampu't limang taon dahil sa pagpatay at iba pang mabibigat na krimen. Siya ay nirekrut sa kilalang Storm lima Penal Battalions ng Russia kasama si Alexander Maslinikov, isang serial killer na kilala sa malupit na pagpatay at pagputol-putol ng katawan ng dalawang babae. At pagkatapos ay may insidente kung saan humigit kumulang walumpu sundalong Ruso na pinamunuan ng mga opisyal ng Special Forces mula sa Russian Military Intelligence ang tuluyang natrap ng walang anumang supply. Dahil sa matinding gutom sa pasilidad, Napilitang manghuli at kumain ng asong gala ang mga sundalo. Mas malala, natuklasan ng tropang Ukranyano ang mga bangkay ng Rusong kulang ang ilang laman at organo matapos ang pagkupkop. Sa loob ng parehong grupo ng walongpu sundalo, dalawa raw sa kanila ang pinatay ng kanilang mga komandante dahil lamang sa pag-inom ng mas maraming tubig kaysa sa pinapayagan mula sa rasyon na bote. Ang mga kwentong ganito ay unang lumalabas sa Telegram, na ginagamit ng mga sundalo sa Russia at Ukraine para magbahagi ng karanasan. Katulad ng Twitter, araw-araw, parang laging may panibagong kwento mula sa Russia na mas nakakagulat at parang hindi kapani-paniwala. Ang ganitong kalupitan ang nagpapaliwanag kung bakit desperadong iniiwasan ng mga kabataang lalaking Ruso ang sapilitang pagpasok sa militar kahit ano pa ang mangyari. Kahit gaano sila kapatriotiko, ang pagsali sa digmaan ni Putin ay maaring maging hatol sa kamatayan kung magtatagal pa ito ng isa o dalawang taon. Karamihan ng nasasawi sa Russia ay hindi dahil sa balana ng Ukraine, kundi dahil sa kapabayaan at kawalang malasakit ng Russia sa buhay. Ang mga leader ng Russia mismo ay kilala sa matinding pagpapahirap at kalupitan sa sarili nilang mga tao. Suriin natin ang kaso ni pribadong Andrei Sychev ng Russia. Noong dalawang libo at anim, naputulan siya ng mga binti at ari dahil sa matinding frostbite. Si Sychev at hindi bababa sa pito pang ibang conscript ay pinilit na mag-squat ng ilang oras sa nagyeyelong niyebe habang binubugbog ng malupit sa pagdiriwang ng bisperas ng bagong taon. Dahil dito, nagka-gangrene infection si Sychev. Pinatagal ng mga komandante ang pagdala sa kanya sa ospital hanggang Enero apat ng critical na ang lagay niya at di na siya makatayo. O paano nga ba? Noong Oktubre dalawampu't lima, dalawang libo at labing siyam na puno si Kramil Shamshutinov, isang conscript. Matapos ang ilang linggo ng pambubugbog at pagbabanta ng sexual na pang-aabuso ayon sa kanyang salaysay. Pinaputukan niya ang kanyang mga kapwa sundalo na nagresulta sa pagkamatay ng walo. Bago iyon, nag-iwan si Shamshutinov ng mensahe kung bakit siya umabot sa ganoong punto. Noong dalawang libo at labing walo, pinarusahan si Pribado Otriom Pakotin dahil sa paninigarilyo sa barracks sa pamamagitan ng pag-ukit ng salitang petok, slang ng bilangguan ng Russia, sa kanyang noo. Dalawang linggo matapos iyon, nagpakamatay siya gamit ang kanyang Avtomat Kalashnikova, pitungput apat, habang nagsasanay sa rehiyon ng Urals sa Sverdlovsk. Paulit-ulit nagva-viral taon-taon ang huling text niya sa ina, na nagsisilbing nakakakilabot na paalala sa kalupitan ng hukbong sandatahan ng Russia. Walang opisyal na tala ng mga kaso ng hazing sa hukbong sandatahan. Pero ayon sa isang ulat, noong dalawang libo at labing walo mahigit Isang libo at isang daang na mga sundalo ang nahatulan dahil sa pang-aabuso ng kapangyarihan at tatlong daan at pitumput dalawa naman dahil sa karahasan. At lahat iyon ay bago pa ang pananakop. Ngayon, isipin mo kung ano ang nangyayari kapag binigyan ng kalayaan ang mga halimaw na ito, lalo na kung mas bata pang mga conscript ang pinipilit na mamuhay sa ilalim ng kanilang utos sa loob ng isang buong taon. Sa Russia, ang Daroshina ay isang malupit na hazing na nagsimula noong Soviet at nanatili hanggang ngayon. Habang ang mga kanluraning hukbo ay kahit papaano ay sinubukang wakasan ang pambubuli at panliligalig, sa Russia, nakatanim na ito sa kanilang kultura. Tinuturing itong isang ritual ng pagdadaan. Bilang resulta, ang mga sundalo ay sistematikong binabasag, tinatrauma, at tinuturuan ng isang mahalagang aral. Kung gusto mong mabuhay, kailangan mong magdulot ng sakit sa susunod na tao sa pila. Dahil sa mga trahedyang ito, hindi na nakapagtataka kung bakit iniiwasan ng mga lalaking Ruso ang conscription. Noong dalawang libo at dalawampu, sinabi ni Alexander Latinin, abogado, dating sundalo, at miyembro ng Union of Soldiers Mothers of Russia, na binabaha ng desperadong tawag ang kanilang non-governmental organization para humingi ng tulong. Tumanggap sila ng tatlong daang tawag araw-araw. Sampu porsyento dito ay ulat ng hazing. Araw-araw, may dalawampung email isa o dalawa dito ay naglalahad ng malalang pang-aabuso. At galing lang ito sa mga sundalong naglakas loob magsalita. Isipin mo pa ang libo-libong iba pa na nanatiling tahimik, tiniis ang pagpapahirap at pananahimik ng ilang buwan o kahit taon. Isa pang tagamasid, ang non-governmental organization na karapatan ng mga ina, ay tinatayang apat porsyento lamang ng mga namatay na conscript ang nangyari sa aktwal na labanan. Halos kalahati, apat apat porsyento ay mga kaso ng pagpapakamatay. Bago pa man sakupin, ngayon ay dumarami na ang bilang dahil pinipilit ang mga sundalo hindi lang sa pagtanggi sa utos, kundi pati sa simpleng pagsasalita. Napanood na natin ang mga video ng mga sundalong Ruso na humihingi ng pagkain, damit sa taglamig, at pangunahing supply. Marami sa mga lalaking iyon ay binugbog o nawala pagkatapos ng ilang sandali. Kahit nalampasan mo ang hazing, gutom, at nagyayelong trintsera laban sa lahat ng posibilidad. Kung ikaw ang paborito ng Diyos, baka kagamitan mismo ng Russia ang pumatay sa'yo bago pa Ukraine. Dahil sandata ng sundalo ay buhay niya. Kung walang rifle, patay ka na agad. Iyan ang realidad ng maraming Ruso. Madalas ikwento ng mga sundalo na bigla silang kinuha mula sa bus o barracks. Binigyan ng ilang oras na training at agad pinadala sa labanan gamit ang mga sandatang hindi pa nila kabisado. Isang lumabas na video ang nagpakita ng buong unit na binigyan ng mga rifle habang nasa biyahe papunta sa harapan. Nang sa wakas ay nakuha na nila ang mga ito, kalahati sa mga rifle ay hindi gumagana. Ang ilan sa mga ito ay kulang ng mga spring at magazine. Ang iba naman ay may bitak na balikat o kalawangin na baril. At may mga baril din na hindi man lang maisara ang silid. Sa huli, Bombigang sadis. Napilitan ang mga lalaking iyon na maghalughog at pagsama-samahin kung anuman ang mga baril na kahit papaano ay gumagana para lang masiguradong may ilan sa kanila na may baril na maaaring pumutok kapag kinakailangan. Hindi lang limitado sa maliliit na armas ang sakunang ito. Ang mga unit na may mabibigat na armas ay nakakaranas din ng sakuna dahil madalas mali ang pamamahagi o nawawala ang mga anti-tank system, mortar, at granada launcher. May mga infantry na inuutusang umatake sa matitibay na posisyon ng Ukranya gamit lang rifle at granada. Hindi na bago, buong unit nawawala at nasasayang lang. Madalas, ang mga bala, pampasabog, at bombang ibinibigay sa sundalong Ruso ay peke o depektibo. Madalas, matapos inspeksyonin ang wasak na artilyerya at kuta, natuklasan ng tropa na ang mga bala ay may lamang tipak ng kahoy o plaster na may konting chemical, mga materyales na mukhang totoong pampasabog pero hindi talaga sumasabog. Wala akong matukoy na kumpirmadong pangalan ng pabrika, pero maraming ulat mula sa harapan ang nagsasabing may natagpuang sira o hindi sumabog na bala, sablay na putok, at pekeng pampasabog. Nilalagay ng mga sundalo sa panganib ang buhay nila sa paghagis ng mga granadang maaaring sumabog. Hindi rin ito lihim sa lahat. Tiniyak ng Telegram na alam ng bawat Ruso ang totoong nangyayari sa harapan. Sa kabila ng lahat, walang aksyon ang Ministry ng Depensa ng Rusya. Sa mga nakaraang taon, naging lifeline ang Telegram para sa mga sundalong Ukranyano at Ruso. Punong-puno ito ng mga nakakatakot na video at mensahe mula sa harapan, mga ina, ama, asawa, at mga kapatid na lalaki. Sa puntong ito, halos lahat ng tao sa Rusya ay alam na nabubulok na ang kanilang hukbo mula sa loob. Hindi rin nakaligtas ang katiwalian. Ang kanilang pinakamahalagang mga sandata, mga tangke, at mga armored na sasakyan ay nasisira na bago pa man makarating sa harapan. Kahit na lampas dalawang taon na ang labanan, malaking bahagi ng pagkawala ng mabibigat na kagamitan ng Rusya ay hindi dahil sa mga misil ng Ukranya. Ito ay dahil sa maling pamamahala, korapsyon, at mga simpleng bagay tulad ng kakulangan sa gasolina. Sa simula ng pananakop, dose-dose ng tangke ang nasira sa kung saan-saan at iniwan. Naiwan ang kanilang mga tripulante. Perpektong target para sa mga drone ng Ukranya na habulin. Sa totoo lang, isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit nahihirapan ang Russia ay hindi dahil sa tindi ng paglaban ng Ukraine. Ito ay dahil sa dekada ng korupsyon. Unti-unting sinisira ang militar ng Russia mula sa loob. Matagal nang kinukurakot ng mga general, kumander, at opisyal ng depensa ang budget ng militar. Nilalagay sa bulsa ang milyon-milyong pisong para sana sa kahandaan ng hukbo. Halimbawa, isipin mong may general ng Russia na inuutusang mag-imbak ng libu-libong bala at misil. Karaniwang ginagawa ito para mapanatiling handa ang hukbo kung sakaling may digmaan. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga inaasahan ng general na ito na papasok ang Russia sa isang totoong malawakang labanan. Para sa kanya, ang kontratang militar ay madaling paraan para kumita at magretiro ng komportable. Kaya nilalapitan niya ang supplier gamit ang simpleng tiwaling alok. Gumawa lang ng maliit na bahagi ng totoong mga pampasabog na inorder at punuin ang natitirang bahagi ng shipment ng mga peke, mga hungkag na shell na puno ng buhangin, supa o kahit semento. Tumatanggap siya ng malaking suhol, kaya nabili niya ang matagal niyang pinapangarap na villa sa Espanya. Masaya rin ang mga supplier. Ang pagdadaya ay nangangahulugan ng napakalaking kita. Nagdadala sila ng pekeng kagamitan sa mga kahon na mukhang totoo para makalusot sa tamad na inspeksyon. At tumatagal ang mga ito sa bodega ng taon. Sa maraming taon, walang nakapansin dahil di inasahan na kakailanganin ito sa totoong laban. Pero pag sumiklab ang digmaan, agad nang hihingi ng bala, tangke, at rocket launcher ang mga commander sa unahan mula sa imbakan, akala nila ay puno ito. Pero pagdating ng mga kahon na ito sa unahan at binuksan, nagugulat ang mga sundalo na puro walang kwentang kalat ang laman. Mga bala na hindi sumasabog, rocket na madalas hindi sumisindi, granada na semento lang ang laman. Napipilitang lumaban ang mga sundalo na kulang sa gamit. Nagpapalitan na ng baril at sumasalakay gamit granada at pag-asa. Kumalat na rin ang kabulukan sa pagpapanatili. Bilyon-bilyong ruble na nakalaan para panatilihing handa sa laban ang mga tangke at armored na sasakyan ay nawala dahil sa pekeng mga dokumento. Pinirmahan ng mga komandante ang mga kunwaring pagkukumpuni, pyesa, at serbisyong hindi naman talaga ginawa o naihatid. At iyan ang dahilan kung bakit ang dating makapangyarihang puwersa ng Russia na may sampung libo tangke ay halos walang silbi sa totoong buhay. Pati gumagana pa, nasisira dahil sa nakaw na gasolina o pyesa mula black market. Nakakahiya na madalas nakukuha ng mga Ukrainian ang halos gumaganang tangke ng Russia na iniwan. Inayos nila ito at muling ibinalik sa labanan, ngayon laban sa hukbong tumalikod sa kanila. Habang nauubusan ng kagamitan ang Russia, nauubos din ang tao nila dahil sa matinding pangangailangan, napilitang kumuha ang Moscow ng libu-libong taga-Hilagang Korea. Bakit ka naniniwalang hindi ipapadala ang mga conscript sa mapanganib na labanan? Ayon sa batas, dapat lang silang magserbisyo sa loob ng Russia, malayo sa gulo. Simula pa ng digmaan, iligal nang pinapadala ang mga conscript sa unahan. Kinumpirma ito ng mga nahuling sundalong Ruso, video evidence, at mga na-intercept na tawag. Namatay ang mga conscript sa frontline ng Kursk, Kharkiv, at iba pang okupadong teritoryo. Tinitiyak ng rehimen na bawal tumanggi sa utos ng draft. Sa sandaling makatanggap ang isang lalaki ng digital na abiso ng draft, may mabigat na kaparusahan ang hindi pagsunod dito. Hindi siya pwedeng umalis ng Russia. Tanggal ang lisensya sa pagmamaneho, Bawal bumili o magbenta ng ari-arian, putol ang access sa pautang, at hindi pwedeng magparehistro ng negosyo. Pwedeng magpatupad ang lokal na pamahalaan ng mas mabigat na parusa, tulad ng pagtanggal ng benepisyo ng pamilya kung di magulat ang anak na lalaki. Kahit may banta, tumatakbo pa rin ang mga tao para sa buhay nila. Lalong pinalala ng militar ng Russia ang sitwasyon sa hayagang pagdukot. Ang mga opisyal at pulis ay nag-aabang sa metro, supermarket, at labas ng apartment. Hinuhuli ang mga lalaki sa kalsada para sa kota. Ganito kalala ang pagbagsak ng Russia, na lumalaban hindi lang sa Ukraine kundi pati sa sarili nilang mamamayan. Pero hanggat hindi nito hinaharap ang katiwalian at pagkabulok na sumisira sa kanilang militar mula sa loob, hinding-hindi magwawagi ang Russia.